Magkano ang gagastusin mo pag nagmotor ka mula Manila hanggang Negros? Anong mga ruta at ilang pier ba yung dinaanan ko? Gaano katagal ang posible mong pwedeng biyahiin mula Manila hanggang Negros? Dito ako manggagaling sa Sucat, Muntinlupa. Ang unang pier na pupuntahan ko ay yung Batangas Port. Unang pagasolina ko dito na sa Santa Rosa, Laguna. Nagpa full tank ako dyan at three hundred fifty pesos niya yung pinagas ko. Ito yung pinakaunang gastos ko sa buong biyahe ko, mga tol. Pahinga kami dito sa Tanauan, Batangas dahil may ka-meet up kami dito. Dito kumain muna ako dahil wala akong almusal. ninety-five pesos yung ginastos ko dyan, mga tol. Ginabi na nga ako nung makarating ako sa port dahil nasiraan ako. Sa gate ng port nagbayad ako ng sixty-five pesos para sa R S three. Pagdating doon sa mga gwardiya, nagtanong ako kung saan yung pila patawid ng Calapan. Pagdating sa pila, may taong lalapit sa'yo para bigyan ka ng ticket. At one thousand three hundred fifty nga yung binayaran ko mula dito sa Batangas patawid ng Calapan.
Patawid naman pag pasahero, five ninety-six.
Sa mga kotse naman, kung tama yung pagkaalala ko, nasa three thousand five hundred plus. Pero yung sigurado, hindi siya aabot ng apat na libo kasama na yung driver. Magantay ka lang na tawagin bago ka papasok ng barko. Kailangan na itago mo at lagi mong hawak yung mga ticket na binayaran mo para sa inspection sa guard. ninety-five pesos ulit yung merienda ko dito sa loob ng barko. eleven p m na nung nakarating ako sa Calapan. Mula Calapan, land trip naman ako papuntang Roxas Port, Mindoro. Pagdating sa bayan ng Gloria, Mindoro, dito na ulit ako nagpagas. Mula Santa Rosa, Laguna hanggang dito sa Gloria, Mindoro, four point eight liters na yung na-consume na gas, mga tol. At two hundred seventy pesos nga siya. Solo night ride nga ako sa gabi dito sa Mindoro. Alas dos ng madaling araw nung nakarating ako dito sa Roxas Port, Mindoro. six A M pa yung alis pero kumuha na ako ng ticket. two thousand seven hundred nga yung binayaran ko dito, mga tol. Kumuha na din ako ng clearance sa Coast Guard at wala namang bayad to. Habang nag-aantay, kumain muna ako ng itlog at nagkape na din. sixty-five pesos pala yung ginastos ko dyan, mga tol.
two seven thirty yung pamasahe, tapos sixty-five yung R S three, mga tol. Tapos ito yung Coast Guard. Walang hinahanap dito na ano, H P G ah.
Nagpasala sa na din yung tinawag kami para pumasok sa barko. Kapag may angkas ka naman dito, one thousand sixty yung babayaran niya mula dito sa Roxas Port papuntang Calapan. Kapag kotse naman yung dala mo, nasa six thousand two hundred plus. Sabihin na natin six five, basta hindi siya aabot ng seven thousand. At libre pa rin yung driver dyan. Pagsampa sa barko, nag-noodles ulit ako. ninety plus nga yung ginastos ko dito, mga tol. Mga alas onse ng umaga na kami nang nakarating sa Calapan Port. Mula dito sa Calapan, two hundred plus kilometers yung babiyahin papuntang Dumangas Port. Pagdating sa Altavas, medyo ginutom na ako at nauhaw, kaya dito na rin ako kumain ng tinapay. sixty pesos lang yung ginastos ko dito, mga tol. Patuloy lang ako sa biyahe hanggang sa makarating na ako dito sa Dumangas. Mahigit apat na oras din yung biyahe mula doon sa Caticlan hanggang makarating dito dahil mabagal nga lang yung biyahe ko. Pwede namang dumiretso ng tawid pero natulog muna ako sa Dumangas at nagpahinga. Bago pumasok sa Dumangas Port, dadaan ka muna sa Coast Guard para kumuha ng ticket o clearance para sa motor mo. Pagdating sa guardhouse, may babayaran lang na forty-two pesos. Pagkatapos sa guardhouse, diretso naman kami dito para magbayad sa R S three. sixty-five pesos pala yung R S three dito, mga tol. Pagkatapos dito, didiretso na ako papunta sa barko dahil doon ang bayaran para sa ticket. Yung angkas mo naman doon pala magbabayad sa pinaka-building ng port, mga tol, para sa ticket niya, at ninety-five pesos daw yung binayaran niya para makatawid papuntang Bacolod. Pagkatapos mo ngang magbayad ng R S three, papasok ka kaagad sa barko at dito ka na nila sisingilin ng ticket mo. three hundred fifty pesos pala yung babayaran mo mula dito sa Dumangas hanggang makarating ka sa Bacolod.
Pagdating sa Bacolod, may babayaran ulit na fifty pesos para sa terminal fee daw. Yung binayaran ko sa Batangas Port bago ako makasakay ng barko, sixty-five pesos na Aras three tapos one three fifty na ticket. Yung binayaran ko naman sa Roxas Port patawid ng Caticlan, two seven thirty na ticket sa barko at saka sixty-five na Aras three. Pagdating ko naman sa Dumangas Port, forty-two pesos para sa gate, sixty-five pesos para sa Aras three, three fifty pesos para sa barko. Pagdating dito sa Bacolod, fifty pesos na lang para dito sa gate. Yung mga napagas ko naman, three hundred fifty sa Laguna at saka two seventy sa Mindoro. Nagastos ko naman sa pagkain ko, mga nasa three hundred pesos lang mga tol. five thousand six hundred thirty-seven nga yung nagastos ko mula Manila hanggang Bacolod. Ano, ready na ba kayong bumiyahe papuntang Bacolod?